Daw tinawag na duwag si uh, Senator Tulfo sa isang uh, at yung, yung, yung taong yun ay namatay yata.
Opo, sa isang pagdinig ng Senado yan, Kong. Opo.
Pahayag ng suporta itong si Congressman Marcoleta sa manifesto ng ilang retiradong sundalo. Actually, mga kababayan po natin, hindi lang po yan retirado, kundi may mga aktibo na rin kasama ang Philippine National Police at ilang men in uniform po na nagkukundina sa aksyon na ginawa ni Senator Raffy Tulfo sa isang sundalo na tinawag umano na duwag. At ilang mga sundalo pa na nakakaharap nito uh, sa pagdinig sa Senado at syempre ilang mga kapulisan na hindi pa nga umano nahusgahan sa korte, eh hinusgahan na ni Senator Raffy Tulfo.
Na makatulong yun, hindi nakatulong eh.
Mhm.
Di ba?
Nako. Eh, tsak nga ho, Kong, hindi nakatulong kasi hanggang doon, umabot pa sa pagdinig niyo sa C A eh.
Alam mo, ang tingin ko, kaya marami sumulat sa'yo at nag-text sa'yo, kagaya ng binabanggit mo kaninang mag-umpisa tayo.
Mhm.
Siguro mga two, three days ago, may nabasa ako sa, ano eh, sa, sa dyaryo, uh, one page na manifesto ng mga retired military officers na medyo nagpapahayag sila ng, uh, ng hindi magandang pagtanggap sapagkat uh, meron daw tinawag na duwag si uh, Senator Tulfo sa isang uh, at yung, yung, yung taong yun ay namatay yata sa pagtatanggol sa ating bansa.
Opo. Ay, opo, oo. Mm. Opo, sa isang pagdinig ng Senado yan, Kong. Opo. Oho.
Ngayon, kung
Bayani parang ituring ng mga sundalo yun, Kong. Opo. Oo.
ipinagkaloob niya yung buhay niya dahil sa bansa, pero natawag siyang duwag.
Mm. Mhm.
Ngayon, ano ba yung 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 bakit kinakailangan uh, may, merong maganap na ganitong mga episodes?
Mhm.
Ba't kailangan tawagan mo ng ganito yung sundalo?
Ayun.
Di ba? Meron pang isang vlog ako na nakita.
So tama nga po yan ng mga kababayan po natin na talagang bawal talaga, lalo na po eh pinipilit mo na sagutin ang iyong katanungan eh nasa engkwentro po. Doon pa lang ay nakita po natin na talagang bawal po at masyadong abusive doon si Senator Raffy Tulfo. Ulitin po natin mga kababayan, maraming natutulungan Senator Raffy Tulfo. Ngunit kung mali po itong Senator Raffy Tulfo, eh dapat nating punain. So kagaya ng sinasabi ni Congressman Marcoleta, walang personalan. Ito ay mga issue lang at uh, sinasagot lang po ni Congressman Marcoleta, pinapaliwanag ang mga katanungan ng ating mga kababayan at base na rin sa kanyang nalaman na impormasyon. At isa nga po dito ay itong manifesto ng mga sundalo. At uh, isa nga po sa nagbablog ay itong si uh, The General Viewpoint, kung saan dismayado rin siya sa style umano ni Senator Raffy Tulfo na mukhang hindi nire-respeto ang men in uniform.
Uh, kaibigan ko pa yun eh, si Uh, si Sid Consunji.
Ah, opo, oo, ng D M C I, oo.
Uh, nabigla pa ako ron eh.
Opo.
Sinabi niya, Mister Consunji, kahit bilyonaryo ka, huwag mo kami babastusin dito.
Ah, opo. Nakita niya ata nakatungo yung tao.
Ay, sumagot yun, nakita ko, parang sinabi niya, hindi po ako natutulog.
Oo.
Ay, hindi natutulog ka. Huwag kang bastos.
Oo.
Oh, bigyan niyo nga ng kape ito.
<laughs> Opo.
Para, para sa akin, ay,
<laughs> Pinakapi, no?
ay parang extreme na yun eh.
Hmm.
Kumbaga sa weather ngayon, parang extreme weather na to eh.
Yun na nga po. Extreme weather oh, <laughs> condition.
Na, nasa ano na yata tayo? Nasa forty-one degrees na tayo.
Meron po iba, forty-three hanggang forty-five na kong. Oo.
Meron na ba? Wala naman yata.
Meron na.
Ikaw nang tinatakot mo naman ako eh.
Meron po, meron na. Nakatala.
Ang sabi nila, Mayo pa yata, darating mga forty-two point two. May forty-three na.
Ma meron na po. Mamaya, eh, babasahin ko sa balita natin, Kong. No?
Nako, ito, eh, parang extreme naman yon, Jen.
Mm. Opo.
Ah, sa aking palagay ay uh, hindi ba kailangan uh, sabihan pa si Senador Paul na wag naman ganon. Sapagkat alam mo, yung mga taong yon, kaya mo tinawag doon ay resource person sila.
Yes, opo. Pinakikiusapan nyo lang eh.
Ano man ang iniimbestiga mo ron, uh, wala kang karapatan na ganon ang mga lingwaheng gagamitin mo. Alam mo, protected din sila sa mga rules niyo. Sa amin sa sa Kamara, Jen, meron kaming rules doon eh.
Sa lower house. Opo. Okay, opo.
Uh, in aid of legislation, maski na oversight, ang rule namin doon, kapag ka meron kaming uh, inimbita para maging resource person, yung karangalan niya, pangangalagaan mo.
Ay, dapat naman talaga.
Maliban na lamang doon sa mga extreme na silang nauna halimbawa.
Talaga nagsisinungaling din, ano? Ayan, opo.
Pero halimbawa, yung nakapikit lang siya, hindi mo kaagad masasabi na natutulog yun. Halimbawa, kahit na nakaupo, halimbawa kung nakapikit, kung natutulog yun, bumagsak na yun eh.
Mm. Mm. Opo. Yun pala ko, may mga nag-react ng tao. Nabasa ko yung reaction niya. Yun daw pala si Ginoong Consunji, pag nag-meeting, nakaganon pala, para ini-internalize niya.
Hindi totoo yun. Ako mismo makakapagpatunay yun.
Ayun, ini-internalize yung sinasabi ng tao.
Dahil kay, oh, dahil ako eh, da, di ba nang sabi ko sa iyo, nung hindi pa ako congressman, nagsilbi ako sa mga federasyon ng contractors.
Ganun pala. Opo. Yes po. Oh.
Eh, ang D M C I, isa sa mga member namin yan, sila F F Cruz.
Mm. Opo.
Pag nagkakaroon kami ng convention at nag-attend dyan, makikita mo, talaga naka, talaga naka, naka, nakapakit.
Mm. Nakatungo pala siya.
Pero pag tinanong mo, al alam niya yung pinag-uusapan eh.
Opo. Oho.
Kasi na makatulong yun, hindi nakatulong eh.
So, yan nga po ano mga kababayan po natin ang mga puna ni uh, Congressman Marcoleta na dapat pala ay respetuhin umano ni Senator Raffy Tulfo at huwag masyadong extreme ang kanyang ginagamit na pananalita dawi po na sinisita ang ilang mga resource person. So, baga may respeto. Otherwise, kung talagang uh, sila ay extreme, so magiging extreme din umano ayon kay Congressman Marcoleta. Nakita naman natin ang tapang din ano ni Congressman Marcoleta at matinik din ito pagdating sa, pagdating sa mga pagdinig at mga forum sa House of Representatives, kahit sa mga invitation nito sa Senado, basta't may punto ito, eh, pinaglalaban niya. So, kaya Sabi ko nga, eh, kung tatakbo itong senador, iboboto ko ito kasi magaling itong si Congressman Marcoleta at syempre uh, matalino. At uh, ang kanyang mga sinabi naman para kay Senator Raffy Tulfo para sa akin ay wala namang kahulugan o paninira o personal na atake doon kay Senator Raffy Tulfo. Ito ay paalala lamang, lamang bilang isang uh, mambabatas din uh, dyan sa Senado na hinay-hinay at respetuhin din ang mga resource person at ang kanyang mga nakakaharap sa kanyang programa sa Raffy Tulfo in Action. Mga kababayan po, kayo po ba ay nagustuhan nyo ang estilo ni Senator Raffy Tulfo o hindi lahat? So, dapat siguro minsan hinay-hinay lang at uh, matuto sigurong pag-isipan kung kailangan na bang mag-i-extreme ang kanyang bibitawang salita. Pero para sa akin, mukhang hindi ata kayang baguhin ni Senator Raffy Tulfo ang kanyang estilo dahil mukhang dito siya nakikilala. Kaya nga siguro naging number one nga ito sa survey sa pagkapangulo kung sakaling maganap na ang eleksyon para sa twenty twenty-eight.